Umaga po sa inyo, no? Ngayon dito tayo ng Parañaque. At yun po yung guard na dinaanan natin, ano? Nag-iwan tayo ng ID. Galing po tayo ng Obando, Bulacan. From Obando, Bulacan, sakay tayo ng jeep na papuntang Monumento, no? Pagkatapos po ng Monumento, nagsumakay tayo ng LRT papuntang Baclaran. At ngayon naman po sa Baclaran, bumaba naman po tayo ng sakay po tayo ng jeep ng Sucat papuntang babaan ng PATS, ano. At dito po ay kukunin po natin yung ating plano na papagawa doon sa Batangas, ano. Makikipagtransaksyon tayo, makipag-usap tayo at makipag-meeting ng maayos doon sa ating magiging kausap, ano, yung client natin. Tara po, let's go. Ito po pala ay naglalakad na ako, no? Tara, pakita ko po sa inyo yung nilalakaran natin. Papasok na po tayo ng subdivision. At siyempre nag-iwan tayo ng ID roon pagkakilanlan, ano. Tara po, lakad na tayo. Ayan, naglalakad nga po pala tayo sa subdivision. Ayan, kung makikita niyo yung subdivision ang lalakad natin, no? Medyo mula sa gate, malayo-layo pa, mga 3 kilometro ang lalakarin mo papunta doon sa magiging ka meeting natin, ano. Lakad lang tayo hanggang doon. At meron na pala bagong tayo ring bahay dito, no? Dati nung umalis kami rito ay wala pang tayo ito. Ngayon may tayo na rin bagong bahay. Ayan, makita nyo, ayan. Galing po tayo dito sa Magsaysay. Tapos punta tayo Magsaysay Road. Ayan, bagong tayo po yan, oh. At pati itong isa, bagong tayo rin yan. Update ko po kayo mamaya pagka medyo malapit na tayo, no? Medyo malayo-layo pa itong tatahakin natin. Tara. At ayan, ito na po tayo, malapit na tayo. Konting-konti na lang. <coughs> Ayan. Ito po yung dating ginagawa namin, ano. Dito tayo magkakaroon ng katransaksyon. Ayan, diyan. Dito po. Ayan yung dating ginawa natin, ano. <laughs> No? Ayan, yan po yung dating ginawa nating bahay. Ayan, makikita nyo po, ayan.
Ayun, papasok tayo dahil nandyan yung makakatransaksyon natin, ano, makakausap natin. Tara po. Bali, nandito na po tayo, no, sa ating dating ginawang bahay, no. Tara, let's go at pasok na po tayo. Yan. Yan, good morning po. Yan, ito po yung ginawa nating dating bahay, no. Yan, ang ganda na. Yung <laughs> ayan, hanggang dito na lang po muna ang aking video, ano, at may kakausapin pa tayong tao. Maraming maraming salamat po. Magandang hapon po, ito na po yung mga nakatransaksyon ko, yung amo ko, ayan. Bali, dala ko na po yung plano na napagkasunduan namin. Ayan po, maraming salamat po, Bossing. At sa project, at sa pagtitiwala sa project, maraming maraming salamat po.
Salamat.
Bye-bye! <laughs> Yan, isang magandang magandang hapon po sa inyong lahat, ano, at ngayon ay kauwi lang po natin at sa pakikipagtransaksyon natin, pakikipag-usap po natin sa tao na dalawa, yung aking bossing na si Mr. Chad at si Mr. Michael Ang. Marami pong salamat sa inyo at kay Ma'am Eileen and Mylene, ano. Marami pong salamat sa tiwala ninyo sa akin. At tara po, let's go. Pakita ko na po sa inyo yung plano na uumpisahan natin sa susunod na linggo. Let's go! Po pala yung plano, no? Ay papakita ko lang sa inyo yung ating perspective. Ayan. Ito na po, dala natin yung ating blueprint. Ayan. Siyempre, sindihan natin yung ilaw, ano, para makita natin. Ayan. Yan po yung ating gagawin, ano. Kita nyo naman. Modern. At siyempre, yan po yung roofing natin. At ito pa yung iba, yung foundation, ano, ground floor plan, second floor plan, roofing plan. Ay, at iba pa sa lahat, ay mga iba pa yan. Kompleto na po yan. At pirmado na rin po yan. May pirma na, no? At umpisahan na po natin yan. At maraming maraming po sa tiwala ni Sir Michael Ang, Kuya Michael Ang, ang kapatiran natin sa Agila, at saka si Mr. Chad, ano, yung owner. Maraming maraming po salamat sa tiwala nyo. At kay Ma'am Mylene, ano, thank you very much po. Maraming salamat po. At pati na rin po kay Boss Rolly. Thank you, thank you very much po sa inyong lahat.
Hanggang dito na lang po muna ang aking video. Sa susunod na lang po na video naman. At thank you rin po, lalong-lalo na pala kay Lord. Thank you, Lord, sa ating Ama na binigyan ulit tayo ng project at may nagtiwala po uli sa atin. Ano? Ayan na po, umpisahan po natin ito sa susunod na Lunes. Let's go! Maraming salamat po.